Ayan, mga ka-Wonder, good afternoon po at mainit na afternoon sa lahat. <laughs> Ayan, siyempre shout out pala kay ano, no, BB Love. Ayan. O, di ba? Siya yung aking, ano ba ang tawag sa kanya? Kasama. O, kasama ngayong araw dito sa Sabon Station, Agno Public Market. Ayan. Siyempre, mga ka-Wonder, ito, nagmerienda kami. Kamuting kahoy. O, di ba? Eh, mga ka-Wonder, pili natin magmerienda ng mga healthy. <laughs> Kaso may asukal pa rin ito sa kaniyog. Pero at least, kamuting kahoy. O. Ngayon pala, mga ka-Wonder, no, meron tayong good news. O, di ba? <laughs> Ayan. Sa mga ka-Wonder natin dyan sa Infanta, Pangasinan. Ayun, Infanta, Pangasinan. Ayan, kita-kits po tayo. One of this day. Ayan. At magkaroon na po ng Sabon Station Infanta, Pangasinan. O, diba? <laughs> Ay, mga ka-Wonder, yun nga, kung mayroong magsasara, siyempre may magbubukas. Kaya, tuloy lang tayong mangarap, mga ka-Wonder. Huwag na huwag tayong sumuko. Focus lang sa pangarap. Diba? Ayan. Shout out po sa Silaw. Agno Public Market. Yan. Sabon Station, Agno Public Market. Okay? Okay, shout out po sa mga ka-Wonder natin kanina na talagang namakyaw. <laughs> Mga ka-Wonder, namakyaw. <laughs> Ay, mayroon na nagre-reseller. Ayan, may mga bumili ng tatlong timba, ay, tatlong galon, o, di ba? Ganun lang. Okay? Ang ngayon, mga ka-Wonder, abangan niyo po kami dyan sa Infanta, Pangasinan. Kita-kits po tayo. Ang ating store po, possible po yung sa may kanto na papuntang PSU. Ayun, PSU Infanta. Yung kanto po doon. Doon po yung magiging store natin. Ayan. Shout out po pala kila Madam Jeanette sa kanyang Mister, si Sir. Diba? <laughs> Salamat po sa pagtitiwala sa amin. Ayan. Bye for now, mga ka-Wonder, at see you sa ating next vlog.